Kuya Enzo?
Oh, bakit?
Paghalu-haluin natin to sa isang slime.
Yung mga iba't ibang kulay?
Oo.
Ano kaya mangyayari, no?
Oo nga eh.
Game!
Tadaan! So, ito yung mga iba't ibang kulay na paghahaluin natin at titignan natin yung kinalabasan.
Yan. At kailangan na lang hulaan. Ang daming kulay, oh.
Oo. Ang daming kulay niyan.
Wow, so maglalagay ka muna dyan ng glue.
Blue.
Yan, glue.
Dami.
Okay na yan, okay na yan.
Tapos maglalagay muna ng mga kulay.
Yes, uunahin muna syempre natin yung pink. Ano kaya yung mangingibabaw dyang kulay, no?
Oo nga eh.
Sino kaya ang team pink?
Papahula na.
Anong team ka?
Ito, itong ano, parang mas ano ko to.
Team Chameleon sa akin.
Chameleon.
Team parang bronze yung lalabas dyan sa akin.
Parang ano. Hindi na lang pala.
Sila kaya, ano kayang hula nila? Konti lang.
Okay na yun.
Ah, okay na yan. Patak-patak lang.
Patak-patak lang.
Hmm, patak-patak lang para walang dayaan. Para makita natin yung kulay.
No.
Yan.
Uy!
Patak-patak lang.
Napadami.
Blue.
Blue. Parang mas nangingibabaw siguro yung green dito. Din, ting, tingnan na lang natin.
Oops, tama na yan. Tingnan natin. Green.
Green na naman. Emerald.
Yellow green niya. Emerald pala. <laughs> Oops, oops. Yan. Tingnan nga natin.
Ayun. Ayun.
Wow, ganda.
And gold.
Gold. My favorite color.
Ito.
Oops. Yan. Gold.
Ano kaya kakalabasan na ito? Purple.
Purple. Purple, purple. Oops. Konti pa.
Hindi pa.
O, konti naman yun. Napaka-unfair mo kay purple.
Yan na.
Konti pa. Yan.
Tapos, yung chameleon.
Tapos, si Chameleon.
Konti na lang ito siguro. Konti na nga lang. Oh.
Oh, yan. Napaka.
Ang ganda ng kulay na ito.
Ano yung chameleon yan eh.
Ito rin favorite ko rin to.
Pearl.
Pearl.
Powder yan. Ay, white yan pero may kulay yan pag inanahalo-halo.
Maganda sa pag inaano sa ano slime eh.
Tapos, gold, copper.
Copper.
Feeling ko ganyan magiging kulay niyan, copper. So, yun yung hula ko, copper.
Okay na.
And last, at but not the least, red.
At dark red. Dark red.
Oops.
Tama na. Then haluin muna.
Tapos, mix muna natin bago natin lagyan ng activator. Halo, halo, halo. Wow, ang ganda ng kulay!
Ayan. Parang ano, nagiging pearl siya. Na parang green.
Hmm, tapos pwede mo na siyang lagyan ng activator.
Activator.
Parang tama ako ah.
Sige, halo. Halo, halo. Yan. Sige, konti pa. Activator.
Lang. Ang dami kasing konti lang. Baka manigas.
Yan.
Ayan, at medyo nabubuo-buo na siya. Kaya, kakamay na.
Pwede natin siyang kamayin. Parang ang kulay niya ay kakaiba, no?
Mm-mm. Kakayo, ayan o. <laughs> Simento.
<laughs>
Ayan, at halu-haluin na natin. Parang simento yung kulay niya na makintab.
Ayan. Glossy. Lalabas yung kulay niyan kapag nabuo na. Kasi nagmi-mix pa yung ano niyan eh, pinaka-slime.
Titignan natin.
Pwede mo ilapag. Yan. Ikot-ikot mo lang, mekos-mekos lang.
Mekos, mekos. Parang nagiging ano siya. Gray. Ayan, at tapos ng ating slime.
Wow! Anong hula mo kanina? Kulay green?
Parang ganito, sabi ko.
Ang hula ko ay parang ganito.
Ah.
Patingin niya kung malapit sa akin. Uy, parang malapit sa akin. Sino kaya nakahula ng tama? Pakita mo na sa kanila.
Comment.
Stretch, stretch. O, pabulobohin mo nga.
Ooh.
Palubohin mo nga.
Papaluwain ko pa.
Parang gray kulay niya, no?
Mm-mm.
Gray na ano, semento. Wow! Kaya,
Gawa na rin kayo.